Okay. Magandang tanghali sa inyong lahat, mga kalakbay. Dito po ako ngayon sa kabundukan, sa bahay ng aking kaibigang katutubo.
Ibong.
Ayan. Ayan po, mayroon pong isang ibon dito. Ibong sukot.
Bahay ko.
Pinapakain ko nga siya, oh.
Bahay ko ito ng pinsan ko, Mr. Ken. May plato ka rin, kuya?
Ayan. Oh, mayroon akong plato. Sige lang. Ayan po yung ibong sukot.
Sukot. Pag ginakain, pag hindi ka nagawa ng paraan, hindi mo makain ang laman. Pag kinatay mo, dapat naghabang gakatay ka, gaiyak ka.
Ito yung ibon na kailangan pag kinatay mo raw, kailangan umiiyak ka.
Oo.
Pag hindi ka umiyak, wala kang makakain dito na laman.
Na laman
Puro buto ang matitira sa iyo.
ang matira. <laughs>
Ayan, ang ibong sukot.
O, ibong sukot.
Ayan po.
Matindi nga yan, kuya, na kuan, ibon.
Ayan yung matinding ibon dito sa kabundukan.
Ay. Oh. Pag hindi ka umiyak, ay wala kang makain.
Ayan. Pag hindi ka umiyak, na kinatay mo siya, ay wala kang makakain.
Wala.
Ang makakain mo buto.
Buto.
Pero kailangan umiyak ka para may laman kang makakain sa ibong ito. Ayan. Binigyan ko po siya ng kanin.
May kindi pa pala dito, kuya.
Oo nga, may kindi pa dyan. Ayan.
Laptop.
Kuha ka, magkindi-kindi ka muna. Yan ang aking kaibigan. Yan po yung aming inumin. Ayan. <laughs> Ayan.
Tubig.
Yan yung tubig namin. Ayan. Ito po ang kapaligiran ng kanilang tahanan. Ito, nagluto sila ng pagkain ng kanilang baboy. Ayan. Gusto nyo bang makita yung baboy? Ito po yung labas. Ayan. Ganito dito sa bukid, sa kabundukan. Pero marami silang tanim na mais. Meron ding isang manok. Ayan.
Yan po yung bubong ng kanilang bahay. Buli. Buli ang bubong. Yan. Siya nga po pala, ito ang inyong kalakbay, si Roger, ang manlalakbay ng SJOM. Ilibot ko lang po kayo dito sa kapaligiran. Yan. Papakita ko po sa inyo yung kanilang alagang baboy. Yan. Nakapaggala po tayo ngayon dahil ako po ay nakabuta. Kaya lang basa na rin dahil panay ang ulan. Basa na rin yung aking buta sa loob. Ito yung kanilang baboy, oh. Baboy mangyan. Ayan. Ayan. Tatlo. Nagugutom na siguro kaya nag ano na, nag-iingay, humihingi ng pagkain. Ayan. Alas 12 na, kakain na kami ng aking kaibigan. Ito po ang inyong kalakbay, si Roger. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Ang manlalakbay ng SJOM. Yan. Kakatay po kami ngayon ng dalawang sardinas.
Ng hakata.
Yan po yung aming baon. <laughs> Hindi po yan ang kakatayin, ha.
Hindi manok.
Ay, balda tayo dyan. Ito lang po ang kakatayin natin. Yan.
Hindi tao, hindi hayop, pero umiiyak. Ayan. Ayan. Okay. Maraming salamat, mga kalakbay. Ito po ang inyong kalakbay, si Roger muli. Magandang tanghali sa inyong lahat. Salamat. Sana po mag-follow naman po kayo at mag-like. Thank you.